Hello. So, mabaysay mag alaga pakal na no. Part-time man lang ini, di rin man ini full-time backyard raising. Gusto lang siya nga pakal. Marang ko na ano. Tag four five nan pasi. So, sa napulo nga anak niya, may kana forty-five thousand. Ngan, maaram ba kamo nga an gagastuson mo sa tubong kon pure feeds ha, diri ka maabot twenty thousand. Ani mo gastos pure feeds iton. Tikang nalutas, tubtob sa sunod nga paglutas, diri maabot twenty thousand pure feeds. Tubong na sa pakal nga si sa pasi. So, kung twenty thousand imo gastos sa tubong, ani mo mabinta forty-five thousand, so di ba mayada ang ganansya sa pagpakalan. Ngan diri pa makuri kon sa ila. Part-time lang nga niton. Bisan ka empleyado, pwede ka mag-alaga baktin. Okay. Uh, yun ang tagyaon san Hello. Ito na ang tagyaon sa baktin. Okay, so kung makikita niyo ini nga pakal may mga kapasiyan. Duha ka semana pala ang edad sa kapasiyan. Nga pinanhirisa namo an unom nga lalaki. So diri ko pwede pakita ang actual nga operation, surgical operation sa pag kay bawal violations na diri si Meta. Okay, so ah uh, digti pa inihirisa na no kay mas makuri pag-iris pag dagko na. Pero nano ba kay ginihirisan ang mga lalaki nga baktin? Tungod kay pag dagko na ang mga lalaki nga may pabunay, maangre sa karne, no? Maparot, mapanghi, oh. So malain pag ikakaon mo maparot. <laughs> Abat may nagkikinaladkad di kan parihirisi, maparot sita ng karne. So yun. Yan, inirisa na mo. Okay. So may upa and flooring. Tawag sito nga upa, letter.
Ito?
Oo, pero ang purpose ito para permila mamaraan kapasiyan.
Hmm.
Ngan sa pasi kasi karayag sa pasi mapaso-paso ang temperature. Baliktad naman sa iro, yan iro karayag mapinit-pinit.
Hmm.
So sugad sitan nga upa, okay iton para sa pasi.
Okay, na, pero ito yung sisiligan nga para diri mo kwento pa pakal.
Okay, thank you.